Hello guys, magandang hapon. Ayan, magpapakain tayo ngayon kay Shedy sa may Mendiola. Papunta ako ngayon sa Mendiola para magpakain sa ating mahal na stray dog. Ayan, dito na tayo, hanapin natin kung nasaan siya. Ayun! Ayun, ang babaeng aso na si Shedy. <laughs> Ayan ang buntot niya. Oh. Nagtatampo yan sa akin pag hindi ko yan napapakain. Nakipag-away daw yan, sabi nung tricycle driver nung nakaraan. Nakipag-away daw si Shedy. Hindi naman talaga maiiwasan yung ganun. Ayun oh. Hindi lang naman po ako nagpapakain dyan guys. Meron po dyan estudyante sa CEU na alaga po si Shedy. Alam niyo po guys, pinupunasan niya yan si Shedy. Dinadala ng tubig, pagkain. Hindi lang po ako. Ayoko lang po siyang videohan kasi nahirap po yung mag-video ka naman ng hindi mo gawain. So, yun lang akin po ang binibideo ko. Kung pa, <laughs> buntot ni Shedy, oh. Oh, masaya, masaya yan. Ayan, tubig talaga muna inuuna ko sa kanya kasi alam ko uhaw siya. At kahit hindi man ako makapagpakain sa kanya, madami po kami nagpapakain. Pati na din po yung manager daw sa Jollibee. Sa gabi naman po siya pinapakain. Kaya huwag kayong mag-alala. Ito pong pagkain na to ay bigay po sa akin kasi yan na ano, na kaldereta. Karne po talaga, hindi kami masyadong mahilig sa karne. Kaya yan po ininit ko, nilagyan ng kanin para sa kanila. Bago po yan. Halika, dali na. Namiss mo ako, bebe? Ha? Namiss mo ako? Bye-bye! Bye-bye, uwi na ako.
Sugat, ha? At may sugat ikaw, ha? Tara, tara, tara. Paano yung isa? Meron pa yan isa eh. Na medyo malaki. Ewan ko nasaan na. Hi! Kawawa naman, may sugat. Bye! Uwi na ako. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye!